Hi guys! Kamusta kayo? So, may nagtanong sa akin if ano yung SIM na gamit ko dito sa UK. So guys, nung nagpa-visa appearance ako nung October, <clears throat> excuse me, may binigay na free ang VFS na SIM card sa amin, which is itong Lebara. Ayan, so ito yung ginamit ko dito sa UK and in-insert ko siya nung sa Pilipinas pa lang ako. So, in-insert ko na siya doon. So, na-activate na siya pagdating dito sa airport ng UK. And then, may free 20 GB na yun guys na internet. So, after a month, na-expire na siya. And then, pagdating namin dito, may binigay din sa amin yung Trust na free. So, ito yon. So, hindi ko siya nagamit. Andito pa yung SIM sa loob. Ayan, hindi ko pa siya nagamit. Ayan yung SIM niya. So, kasi nga, may binigay na sa akin dun sa VFS. So, ito, extra na to. Siguro sa asawa ko na lang pagdating niya dito. And then, na-expire na yung internet namin nung December 8. So, nag-load kami ng panibago sa lebara.com, yung sa website nila. And then, mag-register ka lang doon ng phone number mo. And then, ang iniload ko is 20 GB pa din for a month. And nakabayad ako ng 5 pounds. But 10 pounds dapat yon pero may discount pag first time mo mag-load doon. I-type mo lang yung word na visa before ka mag-check out. And then, ang gamit ko na card na pang-load ko doon is sa Revolut ko na card. So, ayun lang guys. Sana nakatulong. God bless your day. Ingat. Bye-bye.